In this area is not written in the book, but it is written in the heart of men who are living here.
Ang labanan sa Villa Verde ay isang pangyayaring naganap noong World War Two. Ito ay kilala bilang labanan sa Villa Verde or pagsalakay sa Villa Verde. Ang mga pagsalakay sa Villa Verde ay bahagi sa pagsulong ng mga pwersa ng mga Amerikano laban sa mga pwersa ng mga Hapon sa Hilagang Luzon. Nueva Vizcaya, Pangasinan Road na ang tawag sa Villa Verde Trail ngayon kung saan matatagpuan ang Sherman Tank.
These mountainous impasses were once traversed by the Romans. Now U S troops, conditioned for this terrain, ever cautious of their footing, plod their way up the hazardous trail. Our attack has been held up by heavy machine gun and mortar fire. An observation post established, M four tanks are ordered to support the infantry.
Thank you, thank you.
Thank you.
Pero sooner, malamang sooner magkaroon dito.
Oo, oo, if, uh, is